So, sobrang excited ko na i-video siya. Inon ko yung, inano, kinuha ko yung cellphone ko. Pero hindi ko siya na-videohan kasi hindi ko napindot yung video, di ba? Ang tanga-tanga. Ayan, yung bata na yan. Sobrang addict sa gadget. Maghapon, hanggang gabi, gusto niya laging nanonood. Kaya kahit sobrang iyak niya kanina, ang ginawa ko, hinayaan ko lang siya hanggang huminto siya sa kakaiyak. Kinuha ko yung mga activity niya. Ayan, nag-trace siya ng pangalan niya. Hindi na busy yung bata.
Mary Anastasia T. Now. Belgian West. We have a five shop.
May pabanggit-banggit pa siya ng pangalan niya ngayon. O di, nag-enjoy pa, may natutunan pa siya. Na-practice pa niya yung sarili niya paano magsulat.
Why do ever
Hmm, tumu-
Why do ever
tumulo na yung sipon niya. Kasi umiyak nga siya kanina bago niya ginawa yan. Kasi gusto niyang manood.
Bibidyo.
What you
Ayan naman yung isa, nangungulit na may nakuhang mangga. Alam na nga niyang busy ako nagbibideo. Ayan, matatapos na yung bata. Diba? Nakakatuwa lang dahil may nagawa siya ngayong araw na to. Pero nagalit pa yan ha, bago niya ginawa. Pero sobrang natuwa naman ako sa kanya. May pag-iyak pa, nalalaman. Tapos sama naman siya.
One.
Okay.